Ayan.
Gasol?
Ayan po mga divers, magpalit muna kami ng PC, no? Lubid sa ano, sa anchor namin. Ito po, sobrang haba itong ginagamit namin, no? Awada. Oh, ayan. Palit ng bago kasi palagi pong tumitira yung malakas na hangin, no? Yan, may isang bandol pa po dito pang reserba. No? Saltahon ko mo, asa man ito doon, wi? Ye. Dus mo. Gay, gay.
Tulo.
Yan, pasok muna namin to dito sa bigat naman ito. Yan. <laughs> Okay. Hilain mo, we. Tsa. Yan. Ayun, bisig din na. Na muna. Okay. Yan. Safety muna yung ano mga divers, yung iba. Para reserva po yan pag may naputol na lubid. Yan o, grabe. Sobrang haba na to. Palit namin sa anchor namin. Iwas disgrasya po sa bangka. Kailangan talaga palaging bago yung lubid. At ang galing naman magsulpa ni Tacho. Yan o. Ginawa namin ng ring para madali po itong isabit. Tapos ano, ito pong tawag sa amin na sulpa, no? Sinulpa yung PC, yan, no? Parang binalik din siya sa dati. Pinaikot-ikot lang.
Ikot lagi kay pila mawi.
Di man na siya ikot, pisot man na siya. <laughs> Mawi man na. <laughs> Ayan. Yan, sobrang haba na po to. Kasi wala po kaming guest ngayon, no? Wala po kaming guest ngayon. Tapos ito lang muna ang trabahuin namin para hindi na po makilabutan si Tacho pag siyang natutulog sa bangka. Kasi ano, bago na po yung lubid namin. Palit ng lubid, lubid, lubid. Yan. Ito po yung ano namin mga divers, no? Shop. At ito naman pong hotel namin. Yellow House. Yellow House po ito mga divers sa ano po, sa One Piece. You know. Hindi lang tayo papasok doon sa ilalim. Yan. At dyan naman po ang meeting area. Briefing area yan mga divers. Dyan po kami mag-briefing yung boss namin pag may guest sa diving. Yan o. Pila ka buk?
Klaro lagi oh.
Ibaw ka, umingon nila sir nga One Piece always change schedule.
Kita na
I'm not sure.
Ang guys,
Yan.
Kay gamay na datong butangan ng PC man ta.
Sa asa man na sa
Ugdo ni.
Hindi lang.
Mukuluyat ang magagayan.
Mukupos na, chok.
Tagko pa man mo na ugdo mo.
Pareha na si Muha, chok ba? Yan. 36 kadupa na we. 36. Kay namay ang katong usa ka dupa para hikot man to. Ang 35 tugot ginatanan. Yan. Ara, ayan po si Sir Bino. Yung, how many guests today? Where? Swimming pool? Ah. Ayan, siya po magturo sa isang guest na estudyante, mga divers. Hindi po magamit ang bangka ngayon kasi isa lang po at doon lang po sila sa swimming pool mag-practice. Ayan. Oh, ang ganda ng lubid namin. Nag-request po kami ng lubid kaya binilhan po ni Christian. Hindi pwede na matanda na yung lubid.